Hey guys, mga ka Masbate, have a good day and welcome back again to my vlog. So ngayon po guys, mga ka Masbate, ay magluluto po tayo ng ulam mamayang gabi. Pero ngayon po ay magluluto na tayo kahit hindi pa po madilim o hindi pa gabi. Kasi dito po kasi sa amin, maliwanag pa, nagluluto na po kami ng ulam or kanin para po makapagkain na tapos makatulog na. So ngayon po guys, magluluto na po tayo ng ulam. Yung ulam po na lulutuin natin ay ang pakbet o pinakbet. So ngayon po guys ay magluluto na tayo. Ngayon po guys, mga ka Masbate, ay maglalagay na tayo ng mantika para makapagluto na tayo. Ayan. So ngayon guys, mga ka Masbate, ay lalagay natin tong bawang saka sibuyas sa mantika. Sunod guys, ay ihalo na po natin tong gulay. Itong pinakbet na gulay. Alam niyo ba guys, kaya po magluluto agad kami na hindi pa madilim. Kasi po wala ditong ilaw sa pinaglulutuan namin. Guys. Ang bango. Isa sa mga favorite kong gulay guys ay ang pinakbet or pakbet. Ganito. So ngayon guys, maglalagay na po tayo ng ingredients at nitong toyo para sa ating pinakbet. Maglalagay na rin tayo guys ng Magic Sarap. Okay. Kahoy yung gamit namin kaya hindi talaga maiiwasan na maluluha ka na lang bigla. Kasi sobrang napakausok pag kahoy yung gamit. Pero okay lang, sanay naman. Tsaka guys, alam nyo, mas masarap daw kapag kahoy yung ginagamit pag nagluluto. Tama talaga yun. Totoo yun guys. Mas masarap, tapos mas mabango.
So ayan guys, mga ka-Masbate, at luto na po ang ating ulam na pinakbet. So ngayon po guys ay kakain na tayo. So ayan guys, mga ka-Masbate, at luto na po ang ating ulam na pinakbet. So ayan. At ready na po tayong kumain para mamayang gabi. Kaso guys, nagluluto pa ng kanin, kaya titikman na muna natin to. Isa talaga sa paborito kong ulam na gulay ay ang pakbet. Kasi halo-halo na, di ba? At yun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood and don't forget to like, share, and follow my Facebook page. Bye! Kain po tayo!